Hello, I'm Aura Azarcon. I'm 24 years old and I just graduated from med school. So ngayon, ang ginagawa ko is akong intern. Since grade school, napasok ako sa honor section. Tapos, nung high school, tumakbo ako ng student council. Sa simula, enjoy-enjoy lang. Pero eventually, nagustuhan ko talaga siya. Since maayos naman yung grades ko, tas active ako sa school, sinwerte na rin ako kasi nakakuha ako ng scholarships. So since third year high school, full scholar po ako. Hanggang college, hanggang med school. Apat kami magkakapatid, ako yung bunso, tapos halos lahat kami nasa medical field. Ako yung papansin, ako yung makulit, ako na lang yung nag-hug sa nanay at tatay ko. Siguro part kasi ng pagbunso. Pwede ka pa maglambing na ganun. Yung boyfriend ko, med student din. Kapag free time, ang bonding namin, kain, or kapag talagang free time, nakakapag-travel kami together. Puro adventure. Yung important kasi sa amin, quality time. Yung mga tao kasi meron silang perceptions tungkol sa isang doktor na iniisip nila lahat ng doktor, seryoso, mayaman. Feeling ko magugulat sila na pag nakilala nila ako, makikita nila yung human side rin ng doktor na meron din struggles, kakornihan, and meron ding sense of humor. Sana magustuhan nila.
Sabay-sabay nating kilalanin ang Med of Honor ng Las Piñas, Aura Azarcon.
Ang Med of Honor ng Las Piñas, Aura Azarcon. Good evening, Aura. All right.
Hi, Aura!
Nice to see you again.
With her beautiful aura at kasama natin ang kanyang Mama Pearl. Oo, na maghahatid sa'yo sa bahay. Ayan, ingat, ingat. Hi, Aura! Eto na nga, syempre ang mga doktor, napakalaking parte ng ating lipunan yan. Pero ano sa tingin mo ang magiging parte mo at role mo sa loob ng bahay ni Kuya?
Well, I think yung training na nakuha ko sa school and sa ospital, pinrepare niya ako para mag-work under pressure. And yung walang reklamo, kahit walang ligo, walang kain, walang tulog, walang uwian sa bahay, walang problema.
Ay?
Basta magawa naming mga healthcare professionals yung trabaho namin. And aside from that kasi, yung mga tao meron silang perception tungkol sa doctors na laging perfect, professional, poised, pero kasi ako hindi ako ganun.
Na? Ay, talaga?
So, magugulat kayo. So, hopefully makita yung personality ko talaga.
Yes, we are looking forward to that. At si Mommy ang advice niya sa'yo, just enjoy the aura. Ito na.
Ayan, hinahag na na magpit. Oo, kailangan i-take mo yung moment na to dahil kailangan mo nang umaura sa loob ng bahay ni Kuya. Ang mga kapamilya mo, eh talagang susubaybayan ang iyong journey sa PBB House.
Yes. And say bye to your loved ones. Nandito sila ngayon. Doc Taura. O, di ba? May pa-hashtag na sila.
Alright, Aura, panahon na para isuot itong blindfold.
Blindfold. Good luck, Aura. Palakpakan niyo naman ang inyong pambato na si Aura.
Pero mukhang poised na poised naman si Aura. Aabangan natin na matapilok siya, ganon, sa bahay ni Kuya. Wag naman sana.